Nawawalan ka na ba ng pag-asa? Sa bigat ng mga problemang dinadala mo, pinanghihinaan ka na ba ng loob? Hindi natin maiwasan minsan yung pakiramdam na mawala ng pag-asa. Madalas kinakaya natin yung mga problema natin, di ba? May mga problema ang tingin natin, kaya pa nating hawakan, kaya nating dalhin, kayang gawan ng solusyon, kayang gawan ng paraan. Pero may mga problemang lagpas na sa kaya natin kontrolin. Overwhelmed na tayo. Marahil nasa bingit na ng pagkawatak-watak ang pamilya mo. Kay tagal mong pinipigilan, pero parang tuluyan ang magigiba. Marahil nasa bingit ng pagkalugi ang negosyo mo. Ginawa mo na ang lahat ng paraan para masustain ang business, pero halos pataob na at wala nang magawa. O marahil nasa bingit ng pagkabangkarote yung pamilya nyo. Siguro may na-ospital sa pamilya. Siguro may nang-scam sa inyo. Siguro may tinayaan kang investment at naubos yung value. Ano man ang nangyari, parang hindi ka na makaahon sa laki ng utang mo. Hopeless. Suko ka na. Kung pwede lang, lamunin ka na ng lupa para hindi mo na kinakailangan harapin ang mga problema. Nasaan ang pag-asa sa ganitong sitwasyon? Kapatid, walang ibang dapat paghugutan ng pag-asa kundi ang ating Panginoon, si Jesus. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. May imbitasyon si Jesus sa atin. Sabi niya, come. At kung lalapit daw tayo sa Kanya, ibibigay niya ang kapahingahan. He will give us rest. Kapahingahan ng puso, isip, ng kaluluwa. Kapahingahan maging ng katawan dahil hindi na tayo mapapagod mag-struggle. Pag lumapit tayo sa Kanya, matatagpuan natin yung pag-asa sa Kanya. Ipaalala niya sa atin na hindi tayo nag-iisa. Dahil kasama natin siya. May malasakit siya sa atin. At sa takdang panahon, tutulungan niya tayo sa pag-ahon sa mga problema. Hindi ibig sabihin ito na wala tayong gagawin. Ha? Haharapin pa rin natin ang problema. Pero hindi tulad ng dati, wala na sa balikat natin yung bigat. Dahil si Jesus ang magpapasan ng lahat. Malaki man yung problema, mas malaki si Jesus. Imposible man ang solusyon sa problema, pero si Jesus ang Diyos ng himala.
May yoke o pasanin pa rin tayong dadalhin. Pero ang sabi nga niya, my yoke is easy and my burden is light. Kaya, sundin natin ang kalooban niya. Pray tayo. Lord, tulungan mo ako sa bigat ng mga problema ko. Hindi ko na po kaya. Patawad po sa mga panahon na hindi kita pinapansin. Nung mga panahong akala ko hawak ko ang buhay ko. Kailangan kita, Lord. Gusto ko po maranasan ang kapahingahan na galing sa inyo. Inililipat ko na po ang bigat ng pasanin ko habang tinatanggap ko ang pasanin ng iyong kalooban. At sa pagsuko ko sa paghahari mo, maranasan ko nawa ang kapanatagan na binibigay mo. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay po kayo sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at makipag-ugnayan kami sa inyo.